Ayan, stats reveal. Stats, stats reveal. Tang inang yan. Bubulol ba ako? Ayan. So, stats reveal. Physical attack eight four. A Q two eight. E V A three one twenty-eight. So, E V A build pa rin. Crit two K. May mga binago lang ako ng konti, pero hindi pa siya talaga nabago.
Ha?
Yung Devi Success one sixty-eight pa rin. Dapat ano yan eh. Dapat at least two hundred. So, ito yung mismong mga equipments. Ayan. Almost tier nine na lahat ng skills. So, going to tier ten na lang. Ito yung pet. So, ito yung mismong talagang pet ko pang E V A build. So, mostly pang same na warrior ko before. Medyo malas lang to sa Solitude kasi Limbo, Limbo one lang. Pero papataasin natin yan next time.